Magandang araw po, magandang araw po. Dito tayo ngayon sa Barangay Alegre. Dahil na mulat po tayo sa Barangay Hall. Bali duty natin ngayon Lunes na araw. So, pupunta tayo doon sa Barangay Alegre dahil na baka mayroong isda na sariwa. Isda na sariwa doon sa isang lugar. Baka mayroon tayo maka madatnan doon o baka mayroong isda, bibili po tayo. Ay, masarap, sarap ang sabaw yon. Kaya sabaw, kinilaw. So, dito ako palagi dahil na dito ang lugar na ito, uh, makulimlim at saka malamig ang simoy ng hangin dito. Kasi dami itong kahoy dito eh. Kaya palagi ko dito na pupunta sa lugar na to. Kasi doon sa amin sa bayan, medyo mainit. Kaya ito dito, daming pa nito eh. Ganda ito, may mga akasya dito. Dami itong mga tanim na kahoy, kaya makulimlim. At saka malamig ang simoy ng hangin. O dito tayo ngayon. Ay, halos pagka duty ko, dito ako dumaw pumupunta. Dahil eh, basa, baka sakali, baka mayroong isda doon. Kasi isda doon, mula doon sa baybayin lang, ay pupot, ang tawag dito, consignor. So, bago talaga, bago, bagong huli. <coughs> Excuse me po. Kaya pupunta natin, baka madatnan natin yung kasi isang, nung last week nakapunta ko dito, nakabili ako ng isda, maliit lang. So, hindi ko na videohan kasi hindi ko na, oh, sarap, kahit maliit lang. Ang tawag dito, parang ah, tabagak. Tabagak, ah, bali, tawag dito yung daing sa kwan. Yung ang tawag dito, basta tabagak.
Kaya bumibili ako dyan. Minsan sinasabawan, minsan kinikilaw. Sarap kasi. Ah, uh, kulimlim dito at saka malamig ang simoy ng hangin. Dahil daming kahoy dito. Tulad dun sa ba sa ba, sa bayan, daming mga bahay doon at saka simento. Kaya medyo mainit. Dito tayo sa kwan. Talaga alegre. Dito tayo dito na. Yun. Ah, sightseeing na tayo dito. Itong lugar na maraming manok pang sabong. Tol! Itong lugar na maraming manok pang sabong, Texas. Dami ito nagikuha na backyard racing. Manok ng pang sabong. Backyard uh, racing. Ang ganda quality dito. Yo. Yan. Itong barangay maraming beaches. Maliliit lang ang mga beach. Sabado at saka Linggo, maraming tao dito. Itong Provido Beach Resort. Dami dito. Kasi noon panahon pa ito eh. Doña Benita Lopez. Yung kapatid ni Benito, nanay ni Benito Lopez. Yan, maganda yan. Ay, develop na nila ito eh. Kanilang pavilion. Doña Benita Lopez. Yung kapatid ng Vice President ni ni Ferdinand Marcos Senior Siya yung Vice President Fernando Lopez. Kaya ito yung lugar na to, tawag na Doña, Doña Benita Lopez.
Yun. Buhay pulan. Buhay paulan. Isda. Bagak. Ah. Oy, ngapon. Ngapon, oh. Alegre. Alegre ko rin. Wow, namin. Oo. Hindi ko nagaling.
Tigre.
Ay, oo. Tabi tayo, tabagak tani namit. Galing mo na ng grasya mo, no? Sunod na ka.
Ay pa sunod.
Oo, sunod na ka.
Hindi, gets na na tani. Bagak.
O, tabagak namit eh, sabawan mo, pagsabaw mo. Pagsabaw mo, ibang kilawan mo. Damo ilakwa namin, no? Damo ilapan, no? Yun. Ah, di ka ka-drive? Hindi na ka drive?
Oo.
Ate, oo eh.
Dugay na ko na.
Earning, no?
Hmm. Kag galing ni Bayaw ito bla.
Ah, oo.
Hmm.
So,
Kay Tutong. Kay ang bakit kay Tutong ha?
so,
Ito yung dulong.
yan, ah, sariwa yan, kaya lang maliliit ngayon kuan. Tao dito. Gusaw.
Sino yung dulong?
So, marami maraming salamat po.
Din.
Ah, may God bless you and more power.
Isda si Roy.
Maraming salamat po. May God bless you and more power. And more power.